Maalog na kasi yung ano niya, yung bendix talaga. Motor ko, maalog.
Bendix talaga yan, nasira niyan. Ang problema kasi nito, magneto. Ito. Sinubukan mo na ito, paklasin ng magneto.
Oh, di, di talaga eh.
Ay, ipatanggal natin sa mga baser. Kay yun na, mayroon sumubok na, mayari mismo, hindi matanggal. Sabihin nila, easy, easy. Kunin mo yung baklasin mo dito, ipakita natin. Tamaan ng magneto.
Oh, pero nabalik ko naman.
Ah. Yan oh.
Eh,
Sinubukan na mayari. Ah. Dito na lang maintindihan pag nasubukan. Relay, wala tayong relay na.
kaso naawa ko sa ano eh.
Bay, sigarilyo na bay. Bago to langis mo. Huwag mo ilagay sa kuan.
Bago lang mo. Ah, wala naman langis yan dyan. Ay, ay buksan mo, hindi naman natulo. Kasi taas yan eh.
Mm, maintindihan mo na talaga lalo na pag ay na ang tigas tanggalin. O kasi oh.
Kawawa, kawawa kasi crankshop eh, yung mga selfie eh.
Oh, totoo 'yun. Ang nakakaintindi, yung nakakaranas. Kami araw-araw halos nakakaranas niyan.
Ayan o.
Saan yung tinamaan mo? Yun, oh, yun, wala na ba?
Ito, ito yata.
Pati ito tinamaan.
Oh, pero na uh, pero yan, pinukpok ko, nakalagay itong tornilyo.
Oo, pero oo. Not.
Para hindi ma masyadong masalsal.
Okay, kuha mong one, tanggalin natin to.
Ano, grabing ano.
Yan, nakasubok na yung may-ari, eh, matigas talaga daw. Tinamaan nga niya, oh. Ito, na, na ano na. Kunin mo yung W forty, W D forty. Sige, naubos. Ito, pasadya to, ah. Di na nagtagal, nakailan na ako nito. Walang gawa.
Okay, posible na dyan. Baka matanggal.
Eh, talaga operasyon. Kaya nangyari ito, napuro bungi na. Nartilyo, bon. Tilyo. Ang ginawa kasi ng iba din, pinupukpok dito, ang nasira yung magnet. Ano ba ganun?
Sira talaga yan.
May mga dinala dito na,
Ah, napanood ko yun.
oh, tapos ngayon, tinapos ko na lang, kasi wala na eh, tinapos ko na lang. Ah, ako binabas. Ako binabas, pinukpok. Bakit pinukpok? Di kasi alam ang buong kwento. Kaya gano'n.
Sus, ang Excel, ilang trade lang to? Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim lang. O anim. Atay. Sadya talaga to. Kaya pag ganito, pag nasira, bago, abang. Yan mga sinasabi ko sa upload para yon magbigay tayo ng kaalaman. Ang sabihin ng mga iba, mayroong lagayan tornilyo yan, tatlo. Kulera, asa na ng tatlo dyan?
Ay, ayun na yung binuksan ko ay wala talaga.
<laughs> Gamitan mo proper, asa mo ikakabit. Mayroon akong mga pang-remove bearing doon sa press. Ay, di pwede. Paano mo ipapasok dyan? Hindi din.
Okay yan sa one three five. Maluwang yun.
Sa one three five, kaya mo yon na yung oh, universal.
Oo.
Sa one eighty, kaya ano talagang alalayan mo talaga. one eighty, pero may sobrang tigas talaga. Apok po. Apply na yan. Tingnan natin kung uobra ba. Sana matanggal.
Yun! Tanggal!
Nadali rin.
Nadali sa bawas.
Nadali sa bawas. Nakailang bawas na to. Maiksi na lang natira.
<laughs> Ayan o, kalas na ay. Kalas naman talaga yan. Buti na talaga kasi pag namatayan ako ng makina sa kalsada, ay putik na. Nangangarag ako sa pagkick eh.
Mahirap talaga yan. Ha? Buti hindi nabuo ngayon.
Na siguro,
Binaga ko eh. Binaga ko.
siguro ano, nadaming pukpok na kasi yan.
Oo.
<laughs> Nayanig na siya doon.
Wala. Sira talaga yung ano mo. Buo. Butong buo.
Sira. Hindi talaga po pwede repair kit yan, boss.
Oo. Tingnan mo yung sa'yo. <laughs> Akin na yung sa'yo.
Kaya palamig-lamigin ko muna yung bike.
Ah.
Hindi ko lang yung
<laughs> Maraming nagkamali dito sa online. Ito lang ang kailangan mo yan, no?
one hundred plus yata bili ko niya.
Lubog na. Kaso, wala din binibintang ganito. Buo ka talaga dito. One way clutch ang tawag dito. One way clutch starter. Pero yung mga ginagamit, mga ganito, mga ganito, tapos nakalagay ito, ibang design, at tinatawag na Bendix drive. Pero iisa ang trabaho.
Uy, isa lang one way.
Oh, iisa ang trabaho. Kaya sabi ha, hindi naman yan one way clutch starter eh. Bendix drive yan. Iisa lang ang trabaho nila.
One way lang talaga.
Oo. Sa mga F I, tinatawag siya ganitong type, one way clutch starter. Bendix drive pag sa mga Rosel one eighty.
Ako, buo talaga palitan yan, boss.
Order talaga natin, sana may stock.
Ako, magkano kaya yung ganyan?
Pag walang stock, kamot ka talaga ulo. Try mo, try ko muna.
May one three five din ako dati. Crankshaft, wala. May piston block na. Tapos natanggal pa yung ano, nawala pa yung daluyan ng langis.
Ito. Pinalitan na natin ah. Lagay na natin. Okay. Okay. Tutuhod konti. Mag-react ka. Yun, baliktad yun, boss.
Baliktad, boss.
Yawa, baliktad pala. Magagalit na naman yung mga ano yan. <laughs> Sabihin naman, yawa ka, tagal mo na gumawa, baliktad pa rin.
Wala lang i-post ko yung yung tawag ito, clutch bill ng scooter.
Oo.
Magsalita ka, mag-react ha. Kaya di ako baliktad. Ate, umabot ng milyon? Oo, oo, umabot ng milyon. Mahirap na kasi lagi ko gawin. Kasi makasira din sa negosyo ko pag ginagawa ko ganyan. Magreklamo, ate, di man siguro ni marunong magawa na yan. Kaya magbaliktad man yung mga parts kapit. Hindi ko lagi ginagawa. Yung minsan lang, pag trip ko lang.
Minsan talaga kahit wala talaga, perfecto talaga.
Hindi rin lagi gagawin natin ganyan dahil bababa yung ano mo. Kaya lang, hindi ko naman, nag, hindi na ako nagawa ulit. O, dami tambak na naman ko sa mer. Pero pag di ka naman magsige gawa ganyan,
Ito pa.
wala na yung tunog na.
Makalas.
Uh, mabaya lang tayo sa kuan.
Tanim na agad. Good na, oh.
Tigilan mo ng gulong.
Goods na.
Okay. Wala na. So, nine fifty lang sa kanya. Labor, three fifty lang.